Three points. Yan, nakaisa na mga kabokals. Pasok. Oh, yeah, mo. Pahinga ka muna, pahinga ka. Hmm, isa pa, isa pa. Ayan mga kabokals, nagwawala si Dagul. Nagwawala. Kasi, ayan, naglalandi si, ano, si Bambi. Hmm, nakita niyo, nagwiwiggle yung buntot mga kabokals, oh. Nagwiwiggle, ayan, oh. Hmm. Lalandi ng Bambi ka? Ang galing. Ayan, naglalandi si Bambi. So, ibibigay natin si Bambi ngayon kay Dagul. Hmm. Yeah. Set up muna natin para maipakita ko. Ayan, oh. Landi-landi mga kabokals, oh. Hmm. Oh, grabe, oh. Talagang nasa-sense. Alam ni Dagul na naglalandi eh. Alam niya eh. Naamoy niya eh. Grabe. Dagul. Landi ka, landi. Oh, landi talaga mga kabokals, oh. Oh, saka ano, luma lumalapit siya kay Dagul eh. Lumalapit siya eh, oh. Landi, landi, landi. Ah, landing-landi talaga. Oh, sige, sige. Mm. Let's get it on. Yan. Grabe mga kabokals. Nagwawala si Dagul. Landing-landing mga kabokals, oh. Hmm? Ano ba? Hit na hit. Standing hit. So gagawin ko dito, ilalarga ko lang konti yung tali ni Dagul. Kasi baka hindi ko rin makontrol ito mamaya pagka sobra ko siyang ano, pinawalan ba. Ayan. Yung sakto lang na ano, sakto lang na maabot niya. Then nahawakan ko naman yan. Napakahirap na kasing ano, kontrol ni Dagul mga kabokals. Napakalakas eh. So iniingatan ko rin niya ma-injure niya ako kasi.
Three points. Yan, nakaisa na mga kabokals. Pasok. Oh, yeah, mo. Pahinga ka muna, pahinga ka. Hmm, isa pa, isa pa. Isa pa. Oo. Sige, isa pa, isa pa. Ah. Pasok talaga mga kabokals. Lumalabas yung similya. Lumalabas yung similya ni Dagul, oh. Hmm? Pasok. Galing. So, ano, isa pa natin, isa pa. Pero pahinga muna natin konti. Ano eh, uh, ipon na ipon, mga, mga kabokals. Ipon na ipon. Hmm. Landing-landi, oh. Talagang lumalapit siya. Hmm. Grabe. Wait lang, oh. Hmm. Landing-landi ka pa? Oh. Hit na hit, eh, oh. Iniikutan niya si Dagul, eh, oh. Mga kabokals. Yung kanyang ano, oh, yung kanyang buntot, oh, wiggle na wiggle, mga kabokals, oh. Hmm. Pasensya na kayo, talagang sinadya kong ilayo yung camera para ano, hindi tayo masyadong naka-focus. Kasi baka madali na, <laughs> madali na naman tayo. Hmm. Naka-warning ako ngayon, yan. <laughs> Baka hindi nyo na makita yung pagmumukha kita. <laughs> Hmm. Oh. Isa pa? Hmm. Ba? Aray ko. Hmm. Ayan tayo eh. Wala ka naman palang ibubugay. Nailabas na kasi. O, pahinga lang muna natin konti mga kabokals. Nakapag-unload na siya eh, kaya ano, malata, malata. Kaya lang gustong-gusto pa niya. Gustong-gusto pa niya kaya lang lumata. Mm. So, ayos to, ayos to. Ngayon po ay, uh, ano ba ngayon? June seventeen mga kabokals, oh. June seventeen. So, bibilang na naman tayo ng one hundred forty-five to one hundred fifty-five days from now. At uh, may kasunod na naman si Little One. And ito, buntis to eh. Mm, oh, oh, landing-landi talaga, oh. Mm. Landing-landi mga kabokals. Ito ang maganda sa ano, na monitor natin, oh. Alam natin sa bulugan. May records tayo. Oh, ito. Mm.
Ayan. Strike number two mga kabokals. Strike number two. Yun oh. Maagos pa. Kaya maaaring hindi ko maipakita mga kabokals yung actual ah. Kasi nag-iingat din tayo. Baka ma-strike na tayo. Pero ayan, naka ano na siya. Nakadalawang bulog na si Kabokals, mga, ay si Bakay. <laughs> Si ano, si Dagul. Yan, nakadalawang bulog na si Dagul. Ayan. Mm. Galing talaga ang Dagul ko eh. Mm. Mm. Galing talaga yung Dagul ko eh. Ang taba mo na, brother. Hmm? Tignan mo, hingal na hingal ka na. Ah. Grabe hingal mga kabokals, oh. Hmm. Okay na yun, dalawa. Ha? Okay na yun, dalawa. Baka di naman mabuo pagka sinundot mo, sinundot. <laughs> Nakadalawa na eh. Baka pag sinundot ko eh, ano na eh, mawala na eh. <laughs> Hmm. Okay na. Nagtago, nagtago na si Bambi mga kabokals eh. Ayan. Lord. Ah. Lord talaga dagol ko. Hmm. Galing ah. Hmm. Balik ka na lang. Babalik ka na mga kabokals. Laki oh. Nakakita niyo ba si Dagul mga kabokals oh? Napakalaki kaya ano, delikado. Delikado na rin siya i-handle. Kaya ako maingat na maingat ako. Lalo na yung sungay niya oh. Pag ano na yung, pag ano na yung sungay niya. Pagka nanikwa to, full force. Kaya ano, pagka nadali-dali pa, mm, lamog si Junior pag, <laughs> pag nagkataon. Mm. Ah, tama na, tama na. Tama na yun, tama na yun. Ah, uh, pasok na rito, pasok na rito. Dali. Dali. Mm. Mm, pasok, dali. Dito na. Oh, ayan. Dito ka na sa loob. Tama na, tama na. Nakadalawa ka na. Mm. Gusto mo pa? Ayan mga kabokals. Nagwawala pa rin si Dagul. Hmm. Mamaya? Gusto mo pa ba mamaya? Ha? Nakakadalawa ka na eh. Dalawa na yun, brother eh. Ha? Hmm. Nahingal mga kabokals oh. Dagul. Ayan. Yes. Nahingal ka, brother. Ha?
Ayan, si Dagul mga kabokals, nakascore na naman. Namantikaan na naman ang kanyang lalamunan. Ayan. Taba na oh. Kitang-kita yung lambi niya oh. Hmm. Ayan oh. Oh, mga kabokals ito. Hmm? Ang taba oh. Diet kaya kita. Sobrang taba mo na. Kaya hinihingal ka na eh. Todo hingal mo ngayon eh oh. Ano? Oh, malapit pa mga kabokals oh. Hmm. Malapit pa si Bambi. Gusto mo pa ba? Pwede naman mamaya ulit. Mamayang hapon. Ngayon po'y tanghali. Kung pwede naman ulitin mamayang hapon. Yan. And then, tas tama na. Hindi na pa pwede bukas. Itong within the day, po pwede pa tayong umulit. Kaya lang bukas kasi, kumbaga ano na yun eh, na, napoproseso na kasi yung similya mga kabokals. So, ano, yun naman yung sa akin lang ah. Pagka sinundot pa bukas, maaari pong magkaroon ng problema yung, yung naunang similya. Kasi ano na eh, kumbaga, pinoproseso na nga yung similya na pumasok ngayon eh. Hmm. Sige, mamaya, mamaya hapon, mga, ano, mga, <laughs> mamaya hapon, Dagul. Tingnan natin. Ayan. Ayan, magandang hapon mga kabokals. Ngayon po ay uh, mag-alas singko ng hapon. Ayan. Uh, hindi ko na po maipapakita yung second uh, pagsasampa, pagpapasampa natin kay Bambi mga kabokals. Kasi kailangan ko mamili ng iba vlog. <laughs> uh, ano na eh, madalian na po kasi itong gagawin kong pag-harvest. Kailangan ko mag-harvest at uh, wala akong ipapakain bukas. So ito na lang pong ipapakita ko sa inyo. Ayan, mamayang gabi ko na kasi mapapasampahan uli si Bambi. Gabi na, eh madilim na yun, baka hindi natin ma-vlog. So ito, harvest muna tayo ng Madre de Agua at wala na tayong harvester eh. Uh, hindi ko alam kung ano nangyari kay, kay Emon, baka may gawa sa iba. So tayo na lang gumagawa lahat na lang muna dito. Kaya naman eh, uh, kinakaya. <laughs> Ayan, so harvest tayo ng Madre de Agua. So ito muna yung pinrioritize ko ngayong hapon nga kasi pagka nag-shoot uh, pa ako sa pagpapasampa ko kay Dagul, ano, mauubos po yung oras natin. Abutan tayo ng dilim. Ayun, si Dagul, nagwawala pa rin talaga mga kabokals. So, matindi yung pag, ano, paglalandi ni Bambi ngayon. Hit na hit. So mamaya pasasampahan ko pa uli yan mamayang gabi. Tignan ko kung kakayanin pa ng katawan ko. May ilaw naman doon sa kulungan nila. Kaya lang hindi ko na kasi sigurado kung mapa, makukunan ko pa kasi madilim nga. Pero try ko rin mamaya kunan. Pero ito muna unahin ko. Wala, wala na si Emon, hindi na nagparamdam sa akin eh.
Uh, kaya tayo na lang muna gagawa. Actually, kaya ko naman kumilos mag-isa mga kabokals dito. As, ano eh, basta kumpleto lang ang tulog ko sana. Kaya lang kasi, uh, para ako nauupos na kandila gawa ng tatlong oras ang tulog ko araw-araw gawa nung nag-upload pa tayo. Madaling araw na ako, alas tres, alas dos, alas tres na ako natutulog. So, pero kung kompleto ang tulog, kaya ko eh. Kahit maghapon ako magtrabaho dito, kaya ko eh. Ano lang ako, kinakapos lang ako dahil talaga sa ano, kulang sa tulog. So yun yung kailangan ko i-workout. Kung makakatulog ako ng maaga, at least alas diyes ng gabi, tulog na sana ako. Malakas ang katawan ko kinabukasan mga kabokals eh. Kaya lang nga, yun nga, madalas alas tres, alas dos, alas tres eh, hindi ko naman kasi po pwede rin pabayaan yung ating mga uploads. Kasi isa rin po yan sa ating ina inaasahan sa ngayon. So, no choice ako. Kailangan natin ng ano, mag-upload araw-araw. Kaya lang, hindi rin naman natin po pwedeng pabayaan itong mga alaga natin dahil dito rin tayo kumukuha ng panggastos, ng kita, ng iba pang kinikita natin, dito rin nanggagaling. Plus, meron tayong rent or upa na uh, binubuno. So, hindi tayo talaga pwede magpabaya. Kulang lang talaga ako sa ano, mga kabokal, sa katuwang. Kung may katuwang talaga ako, madali lang eh. Kaya problema kasi mag-isa lang ako kung gumagawa lahat. Ayan. Makapagpahinga lang, makatulog lang talaga. Tulog lang talaga ang ano. Malakas ako, malakas ang katawan ko mga kabokal, sanay ako sa trabaho eh, kaya lang. Siyempre pag wala kang tu- kulang ka sa tulog talagang ano eh. Kumbaga sa cellphone eh, mabilis ka magloba talaga. So ito ay uh, ano tawag dito? Gigilingin ko pa bukas to, i-chop ko pa to bukas sa umaga. And then tatakbo pa pala ako sa Lindemere kasi last kain na nila yung darak nila ngayon, yung darak sa mais nila. Last kain na nila ngayon. So bukas sa umaga pala, tatakbo pa ako sa Lindemere. Biruin niyo mga kabokals. Ako pa rin yung tumatakbo sa supplies. And then pagbalik, magcha-chop pa ako. Saka, saka pala ako makakapunta rito. Eh, mag-edit pa ako mamaya.
Ayan. Then, i-share ko lang sa inyo mga kabokals. <laughs> Naikukwento ko lang naman yung ating sitwasyon. Kaya, maswerte po talaga yung may mga katuwang dyan. Marami po nagtatagumpay talaga pag ano, uh, yung mag-asawa nagtutulong, tutulungan. Ako, marami akong iniidolo mga vloggers na ano eh. Talagang very for supportive yung kanilang mga partner. Ah, uh, kaya naman ano, ang bilis ng success nila. Kasi pag uh, ano eh, lutang din ako minsan mga kabokal, so hindi na rin tayo makapag-vlog na maayos. Gawa nung wala na, lutang na eh, pagod na. Hindi na nagpa-function na mabuti yung ating utak eh. Ayan. Sana makunan ko mamaya yung pagpapasampa uli natin. Pero yung sampa kanina, okay na yun eh. Dalawang bullseye. Okay na yun eh. Pero try ko pa rin mamaya kung ano. Maisa pa. Hindi na ako makakaisang sako kasi alanganin na, alas singko na. Kasi natapos ako na dito alas tres. So umuwi muna ako kumain. Umidlip ako ng fifteen minutes. So balik ako dito four thirty. Kulang na kulang na kulang sa oras kasi ano eh, tanghali na rin halos tayo nakapag-uumpisa rito. Gawa nung ano nga. Ah, uh, yun nga, nagcha-chop pa ako bago pumunta rito. Tapos kailangan pa ayusin yung nasa bahay kasi yung aking mother, alam niyo naman, eighty-three years old na. Kami dalawa na lang sa bahay kasi yung anak ko bumukod na eh. So kami dalawa na lang mother. So isa pa yun, isa pa po yun sa uh, struggle ko. Bago ko siya iwanan, kailangan ma may ayos ko muna siya lahat. Diaper, almusal. Kasi nagda-diaper na po yung aking mother. Diaper, almusal, kailangan naka-ready. Bago ko siya iwanan. Mm-hmm. Mahirap din talaga. Kaya kailangan talaga may katuwang ka sa buhay talaga. Ayan. Medyo madali mag-harvest dito mga kabokals kasi ano, uh, hindi masyadong congested dito sa ano. Medyo maluwang ba ang galawan.
Kaya mga kabokals, alas siyete, pasado. Ah, uh, ihabol lang natin to. At uh, nagwawala pa si Dagul talaga. Gustong gusto pa nila. Si Bambi kasi ganun, ganun din. Hit na hit pa rin. So, pasampahan pa natin isang beses para satisfied sila. Kaya mga kabokals. Kaya mga kabokals, pangatlo, nahit na naman niya to. Pangatlo, grabe oh. Oh. Kaya maraming salamat sa lahat mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming salamat. Shoutout po kay Sir Boyet. And uh, hanggang dito na lang. <laughs> Wala na sa hulog si Kabokals. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos sa siguradong unlad ng ating amazing na buhay. Bye-bye!